Magandang araw mga amigo, no? Uh, dito tayo ngayon, nag uh, pupunta tayong Bicutan para may babayaran lang tayo doon. So pagdating doon, uh, diretso na rin tayo biyahe. Sa mga oras na ito mga amigo, malakas yung ulan. Ayan, kita-kita naman sa video, talagang malakas yung ulan. Sa mga time na ron, sa mga oras na ito, may pasahero na ako nito mga amigo. So papunta nga Ususan, Taguig. Ayan eh, kitang-kita naman pagkapalakas ng video at uh, uh, may bagyo pa rin, uh, bagyong Enteng pa rin siguro kasi tingnan mo naman, oh, napaka lakas pa rin ng ulan sa mga oras na ito. So ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo mga amigo sa pagbiyahe natin. Ingat lang tayo, sa lalo sa mga rider ngayon, no? Napaka delikado sa mga rider ngayon pag pumabiyahe. Ato, ako sinusubukan ko lang to ngayon, ano na to, kung, kasi kanina lumiliwanag kasi mga amigo. Eh, biglang bugso ulit yung ulan na napakalakas. So ayan, kitang kita talaga ebidensya na sobrang basa yung kalsada. Minsan pa ay biglang bulusok yung mga ulan ng lalakas. So sa mga oras na ito mga amigo, no, uh, suong pa rin tayo sa malakas na ulan. Ayan, makikita naman dyan sa video. Ayun, mapapansin ninyo, kunti lang yung namamasada ngayon. Unang-una, walang pasok. Uh, cancel yung mga klase ng mga estudyante. All levels yun mga amigo. So pag riders ka ganito, mga joyride, angkas, move it, mahirap talaga pagka ganitong umuulan kasi siyempre uh, two wheels lang kami. Eh, okay lang sana kung four wheels dala namin kasi medyo safe, pero dito sa amin four wheels lang kami. Uh, kunting pagkakamali niyan, kagaya nito, madulas yung kalsada. So may tendency talagang maaksidente mga amigo. So ingat lang talaga sa lahat ng mga riders dyan na pumapasada kahit uh, umuulan. Uh, dito tayo ngayon sa may tapat na malapit na tayo sa Coast Guard. Ito. Di na ako lumayo mga amigo kasi siyempre mahirap na lumayo, maabutan ka pa ng malakas na ulan, lalo yung bandang Antipolo. Paborito ko pa naman yung lugar na yan. Eh ngayon talagang lubog sa ulan. Baha. Ay, dito na tayo sa may Hagonoy mga amigo. Ayan, Hagonoy yan. Papunta tayong Ususan, hatid natin yung pasahero.
At dito naman sobrang traffic gawa ng truck ng basura. Ayan sa unahan, uh, truck ng basura yung kulay blue. So ang ginawa ko dito, mag-U-turn ako dito mga amigo, dito ako sa kabila dadaan. Uh, sinusundan ko lang yung P C X na yan, yung nauna sa akin, ayan oh. So U-turn ako dito, liligo naman ako sa kawi, kaliwa. Liligo ako dito sa kaliwa, pasampa dito sa papuntang C six, ayan. Ayan yan, dyan na tayo mga amigo, no. So pagdating naman dyan sa unahan, liliko naman tayo dyan mga amigo para iwas tayo sa traffic. Grabe traffic doon sa dinadaanan ng truck ng basura. Masikip kasi yung daan doon eh. So ito na, ayan. Didiretsuhin ko lang yung daan na yan, papunta yan doon sa uh, may center doon sa unahan, center ng Hagonoy, Saint Michael. So lalagpas pa ako ng konti. Tatagos ako doon sa pinakakanto talaga ng Saint Michael. Tapos tuloy-tuloy naman tayo papuntang ano. Ito malakas yung ulan niya mga amigo. Kita niyo naman yan. Kitang-kita sa camera, basa yung ano natin, GoPro. Sobrang lakas. So ang pasahero natin ay galing sa may Lower Bicutan. Papahatid siya doon sa may ano, sa Medical City, Livio Mariano mga amigo, sa may malapit sa C five. So dito na ang daan namin sa may ano, mas madali sana dito sa may C five eh kaysa dito sa may Hagonoy, matraffic kasi dito maliit ang daan. Kung mag uh, Maritzo, uh, Maritzo Avenue sana kami sa may papuntang C five, mas mabilis sana kami makarating. Ito, nakalusot na kami mga amigo, no? Dito na kami sa ano, nasa ano na kami sa may uh, kung di ako nagkakamali, sa may Wawa na kami. Ayan, papuntang Bangbang na ito. Medyo mahaba-haba yung biyahe, malinis yung kalsada, walang traffic, kaya lang napakalakas na ulan. Kita mo naman yan, oh. Buti na lang ngayong time na to, walang ano, walang hangin.
Ah, medyo ano, pero kung mahangin to, delikado. Kahit may kapote ka, talagang liparin ka talaga. So nagkakapote naman kami nito mga amigo, kaya lang tumatagos yung ulan sa kapote. Sobrang lakas. At saka yung di rubberized yung ano kapote. Ibigay din ng buit yun pero wala. Nonsense din naman yun mga amigo. Pag malakas yung ulan, tagos eh. So itapon na natin yan. Bili na lang tayo na yung talagang waterproof na kapote, hindi tagusan ng ulan. Kahit malakas yung bagyo, ay walang problema. Tuloy pa rin yung biyahe mo kung ganong mga kapote ang suot. Gagaya ng kay Move It, napaka mahinang klase. So samantala bigay lang naman din yan mga amigo. Pero siyempre umaasa ka na matibay kasi maraming pasahero ka. Eh yan pala eh, akala mo di mababasa, basa din pala. So useless lang. So ito, tumatawid na kami dito, Saint Michael. Papunta na kami ng uh, Wawa pa lang pala ito, Wawa, papunta, Wawa o tama. Wala pa rin tigil yung ulan dito sa mga time na ito mga amigo, no? Tuloy-tuloy pa rin hanggang sa uh, kasalukuyan. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan dyan. Pero kita mo naman ang luwag-luwag ng kalsada. Siyempre walang pasok. Itong mga itong kalsada na ito mga amigo, masikip yan kapag may pasok yung mga estudyante. Talagang sobrang haba ng traffic dito. Asahan mo na yun. So ito, wala nang traffic, malakas yung ulan naman. Um, ayan, mga mga baha, baha pa nga kami nagdaanan dito. Mababa sa gilid-gilid ng kalsada. Eh kung tuloy-tuloy yung ulan yan, lalaki yan mga amigo, mabilis yan lumaki. So yan ang kinakatakutan natin pag uh, nasa malayo tayo. Punta tayong Quezon City, lalo doon sa may Araneta Avenue, sa may kanto ng E. Rodriguez, papuntang uh, Maria Clara. Naku po, ang bilis lumalim ng tubig doon mga amigo. At saka dito sa may uh, bandang Antipolo, sa Cainta. Ang bilis lumalim ng tubig dyan. Yung kinakatakutan natin, baka mamaya paglagpas natin wala pang baha, tapos pabalik natin baha na. Naku po, hindi na tayo makauwi niyan. Ang hirap. So tuloy-tuloy pa rin tayo dito mga amigo, no? Ay, kinakausap ko dito yung driver ko, ay yung pasahero ko para di siya mainip eh. Kasi basang-basa na siya sa ulan, tumatagos yung kapote. Tinatagusan ng kapote namin.
Bibili na lang ako ng bagong kapote para kung talagang tuloy-tuloy yung ganyan tag- tag-ulan. Hindi pa rin bumibiyahe. Kalaban lang kasi dito ano, uh, madulas yung kalsada at sa malamig, lalamigin ka pag tuloy-tuloy yung basa. Tapos yung cellphone mo wala kang cover. Uh, may tendency talaga masira yung cellphone, pasukan ng tubig kahit naka-plastic ka pa. Kahit balutin mo ng plastic, naglalag pa rin siya dahil basa yung ano, parang nagkukunik pa rin siya kahit yung plastic lang basa. So yun ang iniiwasan natin. Ang ginagawa ko dito mga amigo, pagkatapos ko maghatid ng pasahero na to, uh, dumiretso na ako pag uwi. Basang-basa na ako eh. Sarap bumiyahe ganito, kaya lang yun ang kalaban mo dito, lamig. Kaya no, kita mo naman yan, lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan dito, oh. Kita mo naman yan, no? So tuloy-tuloy pa rin biyahe natin, no? Hinahatid na natin siya, papunta na kami Levi Mariano. So ayan, ah, nasa ano na tayo, Vista Mall na tayo mga amigo, paliko na tayo doon, pupunta na Levi Mariano to, sa may uh, Medical City. Wala pa rin tigil yung ulan dito mga amigo, tuloy-tuloy pa rin yung ulan, lakas. Ayan, oh, kita mo naman sa video, di ba? Kapansin mo sa video, talagang tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Yan, tumatawid na tayo sa may Vista Mall mga amigo, papunta na tayo ng ano, ah, nakalagpas na tayo, no? Ayun na.
Dito na talaga siya. Kasi kamusta kayo dito? Ako ako, nakahiga lang ako. Sasarado-saraduan niyo ng pinto si tatay. Tatay yun ah.